David Licauco, ganito kiligin pagdating kay Barbie Forteza.
Chikatezz today.
Halatang halata kapag si David ay kinikilig kay Barbie, kapag bigla na lang dedila sabay ngiti. Yung tamang ngiti lang, na tila nahihiya. Kung minsan napapakagat labi pa.
Kinikilig ka ba kay Barbie?
<laughs> Ah, <laughs> yeah, yeah. Oo. Kinikilig ako. <laughs> Kinikilig ako. Ano ba to? Ba yan?
Ba't namumula tayo?
Mainit?
At saka pawis yung dito mo, oh.
Parang ngayon na nangyari, eh, no? Parang ngayon na nangyari yung mga ganyang bagay.
At yung bilang niya lang natawa, na nawawala na ang mata.
<laughs>
Hindi pa. Hindi pa. Nakakainis. Nakakainis.
Kinikilig din si David kapag inaasar niya si Barbie.
Ah.
Di ba nangasar na rin siya?
Chikatezz today.